Tapos na ang drama sa Miami, Butler kasama na si Steph Curry. Pero naisahan ba sila ni Pat Riley? Heto mga dapat mong malaman sa bagong breaking trade sa NBA. Pero bago yan, like mo muna to bilang suporta. 5-team trade ang naganap as reported by Shams Charania. Ang main event, Golden State Warriors receive Jimmy Butler. Miami receive Andrew Wiggins, PJ Tucker, and the first round pick. Pistons receive Lindy Waters, Josh Richardson, and second round pick. Jazz receive Dennis Schroeder, Raptors receive Kyle Anderson. So in perspective, para makuha ng Warriors si Butler, binitawan nila si Schroeder, Anderson at si Lindy Waters. Mga bigating role players at isang Andrew Wiggins na isang former All-Star para lang sa isang aging superstar. Naisahan ba sila ng Heat? Nakuha ng Heat si Andrew Wiggins, 29 years old, 6 years younger kay Butler na 35 years old na ngayong taon na may injury problems at saka locker room issues. Pero sigurado mag-iiba ugali ni Butler for the better kasi kasama niya na si Stephen Curry. At siguradong maghahalimaw naman yan sakaling makalusot ng playoffs. Ngayong season, mapapakinabangan talaga ng GSW ang superstar at hungry mentality ni Butler. Pero in the future, I don't think so, mga idol. Pumirma din kasi ng $121 million extension itong si Jimmy sa Warriors. And that is 60.5 million per year. Oo, all-time great si Jimmy. Pero 35 years old na kasi siya. Declining na sa kanyang prime. And isa pa sanang superstar ang pwede nilang makuha pag hinati lang ang sweldo ni Butler. Isang superstar na sure na makakabuo sila ng Big Three at gagawin silang instant contender. Habang ang Miami naman nakuha ang mas batang Wiggins, former All-Star at sa kalagitnaan ng prime. And recently, siya ang bumubuhat sa GSW. Now, binigay mo siya sa Heat under the system of Spoelstra. So sigurado maliban sa depensa, magiging offensive option din nila si Wiggins at magko-complement sa heavy scoring ni Tyler Herro. Basically, depensa, same lang si Butler at Wiggins. Sa opensa at leadership, lamang si Butler talaga. Pero mas bata pa kasi si Wiggins ng 6 na taon. And if you give him the same opportunity na binigay sa isang 3-and-D star katulad ni Butler noon, Wiggins has the potential to be almost the same player as Jimmy Buckets.
Ayun lang, di ko pa talaga alam kung paano mag-fit si Jimmy Butler sa Warriors, especially with his undesirable 3-point shooting. Pero sure ako, pag playoffs, matatakot ka pag kalaban nila ang favorite team mo. Good addition sa Warriors, no doubt. Pero dahil sa mga assets na ginive up nila na sina Wiggins, Schroeder, Anderson at Waters, at sa amount ng extension ni Butler na $60 million per year, I can say na may advantage ang Miami sa trade na ito. Kaya kayo mga idol, especially sa mga Warriors fanatics, kapag may negative reaction kayo, i-comment nyo lang sa ibaba o baka gusto nyo rin i-share ang saloobin nyo regarding this trade. Sinong nanalo dito tingin nyo mga idol? I-komento lamang sa ibaba.